Alright mga idol Ha? Hmm. Huh? Ano kayang nagkikreaksyon? Kaya okay, nanalo daw kahapon yung ano? Ay! Yung bilas nanalo kahapon Congrats! Congrats po Give me five Nanalo daw kahapon yung ano? Parang may lahat mo yan di maganda bilis China Sabi sabi dito Bak! <laughs> Sige! <Dito>, Sige! Nanalo nga! <laughs> dito, congrats! Dito, congrats! Nanalo Ito yung anong kabo na Gilas Pilipinas sa gabi no? Sabi niya ano dito? Hey! Baby fight! Piso! po! <laughs> Ate, congrats po. Nanalo daw po ka po niyo ano, Gilas Pilipinas. Hindi pa po. Nanalo daw ka po ni. Eh. Yung ano, Pilipinas kontra sa China. Ah, oo. Oo po. pa po. Hindi, hindi mo piso. Ay, hindi mo piso wala po wala ko. Wala po. <laughs> congrats po, nanalo daw yung ano. Nanalo daw ka po ano, Gilas Pilipinas. Congrats. Yeah. All right.